Okay, ang oras po natin ay alas 4:21. Tuloy-tuloy po tayo sa ating mga talakayan sa araw na ito. Ito yung una, itong ano, medyo maselan itong pautang na gagawin natin dito sa ano, no? Sa IMF na $1 billion, no?
No.
Maraming ano to, nahati bigla ang ating
Kongreso, sa Senado.
hindi, pati yung ano, sambayanan, nahati dito sa opinion dito, no?
Mm.
Ikaw, partner, ano bang opinion mo rito? Tama ba to o mukhang ito ay isang preparasyon para sa SONA ng Pangulo?
Nakalalamang yung sinabi mo, Katoto. Kasi, ang nakapagtataka eh, bakit nga daw sa lupon ng Kongreso at Senado, eh, walang tumutol.
Aha.
Yan ang question ngayon dyan na naging issue. Ano raw, wala man lang kahit isa na tumutol doon sa sinasabing pagpapautang,
Baka naman maliwanag sa kanila ang objective nito. Ikaw ba naunawaan mo kung ano ang objective? Bakit biglang nagpautang ng 1 bilyon? Samantalang tayo mismo, nangungutang, pumunta pa tayo sa ibang bansa para kumalap ng pondo.
nangungutang.
At 62 point something billion ang ating dollar ang ating kautangan. No? Tapos may $1 billion pala tayong ipapautang.
Kayang ipautang.
Oh, mayroon pala tayong nakapondo diyan na pera na pwede natin pautang. Ay bakit naman hindi natin ito nagagamit para sa pansarili nating kapakanan?
Oh, doon sa mga nangangailangan talaga, no?
Oo.
Na bakit kailangan pa tayong mangutang?
So ikaw ba ay ano rito, sangayon ka dito sa hakbangin ito ng ating gobyerno?
Eh, parang alanganin ako dyan.
Bading, ika.
<laughs> Mistiso tayo dyan.
<laughs> Mestizo.
<laughs>
Bakit, partner?
Kasi nga, ang katulad nga ng sinabi mo, meron pala tayong nakapondo gano'n.
Oo.
Eh, bakit tayo nangungutang pa?
Oo.
Di ba?
Oo. Ikaw, engineer, makuha ko yung opinion mo.
Tingin ko rito, palibasa ay tayo ay kasapi sa Family of Nations, ika nga.
Okay.
At nangyari itong pagbagsak ng ekonomiya ng Greco, no?
Europe. Oo.
Europe, Spain, Espanya, no?
Oo. Oo.
At ang IMF is France-based, di ba? Sila yung lead lender.
Oo. Oo. Oo.
So siguro eh, humingi nga ng tulong sa ating bansa.
Oo.
Ito naman nating mahigit $60 billion na utang, eh, matagal na to at ang pagbayad nito taon-taon, parating may budget na sa ating
Oo. Oo.
Naawas, oh.
annual budget, ika nga, no?
Oo.
So ganun siguro. Pero tama, parang wala sa lugar, no? Kasi alam naman natin na tayo'y nahirapan lagi, no?
Parang mahirap unawain, ano? <laughs>
Bakit nga hihiram tayo ng mga pera para sa mga budget natin? Eh, yun na lang sana, dito na lang gamitin, no? Kesa doon, no? Para kasing yung IMF, eh, parang siguro kinakapos na rin, ano? Kasi Europa bagsak, no?
Ikaw, Henry. May sasabihin ka ba, engineer? May sasabihin ka ba?
Yeah, mamaya na.
Okay.
Tuloy mo na.
Ay, mamaya na, mamaya na.
<laughs> Hindi, para sa akin, no, palagay ko lang, parang sinusubukan lang tayo kung makakaya ba natin. Pero <clears throat> sa panawagan naman ng IMF na magkaroon naman tayo ng partisipasyon, kung inakala naman ng government, I think, sumobra yung ano, pwede kasi kung hindi naman sasabihin ng presidente, hindi pwede kasi kulang pa nga sa amin eh. So, parang ano lang yon,
PR.
binigyan ng ano, ng subok kung atras o
Oo. Oo.
Magbibigay.
magbibigay ang Pilipinas. Pero para sa akin, pag-isipan maigi.
Jo. So hindi mo pa maano, no? Ikaw, Joey, may ano ka ba dyan?
Kasi wala rin mapaliwanag ang Philippine government tungkol dyan.
May kalaman ka? Ikaw ba, Joey, may opinion ka ba rito?
Actually, sa akin naman pong palagay, wala naman pong masama kung tumulong tayo sa ibang bansa na nangangailangan. Kasi kapag dumarating yung time na tayo naman nangangailangan, eh, yung ibang bansa naman, eh, lagi namang willing na tumulong. Kaya lang, ang tanong dyan, eh, sabi nga ng iba, bakit yata ganun kalaki? 1 bilyong dolyar. Samantalang yung ibang mas mayayaman pa sa atin, eh, kaunti lang yung ano, kumbaga yung pinahiram.
Oo.
At isa pa, eh, sa ating sariling bayan, eh, napakaraming nangangailangan ng tulong ng gobyerno.
Oo. Okay. So, nabasa ko kanina, may postscript ako nabasa eh. Binasa ko yung ano. Actually, kapo-post lang kanina eh. Nakalimutan ang pangalan, ano?
Pinlas.
Hindi, postscript sa internet, no? Na parang may ano, stupidity ang ano, no? Pero sinasabi nga ni Diwa Guinigundo ng Central Bank, ano, na ito'y preventive measure din eh, di ba? Yun naman GIR, no? Gross Internal Reserve, International Reserve, is hindi pala talaga naman ginagalaw yun for internal ano natin. Talaga naka-reserve lang, which is meron tayong surplus na hindi talaga ginagalaw yan. So pwede nating ipautang to prevent na lumala yung sitwasyon sa Europe. Dahil pag lumala ang sitwasyon sa Europe, mas malaki ang effect sa atin. Para wag makarating sa shore natin yung problema.
Kasi marami din tayo mga transaksyon sa Europe, di ba? Kung lumala yun, di yung ating bansa ay apektado rin. May OFW tayo, di ba? So mag-uwiin yan. So parang yung tulong na yon is parang makatulong to prevent na lumala yung sitwasyon sa Europe. Which is siguro sa ating karaniwang pamumuhay, di ba? May kaunti ka na itatabi, di ba? Na pwede mo na maitulong, no? At talaga namang unang-una para makatulong din sa kapwa mo, siguro itutulong mo rin. Yun ang prinsipyo na inaano ng gobyerno, yun ang kanilang pinanghahawakan doon sa papautang na yan. Yun naman palang pera na yun, hindi naman talaga dapat magamit doon sa mga ano natin dito sa bansa, kundi yun ay reserve na pambayad talaga doon sa mga transaksyon natin sa labas, sa ibang bansa.
Sa ibang bansa.
Which is mayroon tayong enough surplus na pwede pa tayo, may elbow room pa tayo makakilos kahit ipautang natin yon. At saka may tubo yun eh. Something like 0.3% eh. So kumikita rin naman siya.
Kaya, oo.
Di ba? So, malinaw siguro sa ating pamahalaan, siyempre sa mga mamamayan na nagugutom at sa mamamayan na naapektado araw-araw ng
Kahirapan.
kahirapan ay talagang magtataka, mag-iisip, lalo na't hindi nakakapakinig ng paliwanag. So, yun po ang paliwanag at maaaring sana maano natin, ano,
Maunawaan.
maunawaan natin na yun po ay isang stance na ano, tama si Joey na kailangan din natin tumulong sa ating napakaliit na pamamaraan. Kasi yung mga donor na yan, yung mga bansa ni donor din natin yan eh, sa mga AIDS eh. Di ba?
Oo.
Ay kung sila yung maapektuhan, di yung mga AIDS na yan, ay putol din. So, may ano eh, mayroong mga ill effect at ano eh, may mas malaking pakinabang doon sa gagawin natin.
May katwiran ng gobyerno.
Di ba? Hindi naman nawala yung pautang eh. Bagkus meron siyang interest na balik eh.
Hindi.
Di ba?
Tsaka hindi naman basta binigay.
Ay, hindi binigay. Talagang pautang siya.
Usapang utang.
Oo.
Oo.
So, may masisave siya kung dahil sa ginawa.
Oo.
Okay, so maliwanag, no?
Maganda.
At least tayo naliwanagan din. Okay, yun ang paliwanag ni Diwa Ginigundo.
Eh,
Okay, line ano? Oh, mayroon tayong tayo sa line 1. Hello? Ay, nawala. Ano wala, oh. Oh, sige, sige. Ito siguro yung ano, ano doon sa ating pahula, no? Andiyan na? Okay, sige. Pasok. Hello? Hello, magandang hapon.
Ah, okay. Ito si Nika Puentes. Ikaw ba yung kaibigan ni Henry? Baka naitimbre siya ni Henry, ah. <laughs> Talaga ito, regular listener natin ito si Nika, eh, no? Ah, Nika, anong sagot mo? Ay, oh, sige, bati mo. Oh. Ay, oh, Pugad Lawin. Ano spelling? Tama ba, engineer?
Tama, tama.
Okay, tama ka, Nika. Oo, talaga, oh, napakaswerte mo. Mag-iinuman kayo kailan? Sa linggo. <laughs> Okay. So, meron, nanalo ka ng dalawang bote ng Dobilino.
Congrats, congratulations.
Ay, baka bitbitin na ni Henry ito, ah.
<laughs>
Talaga, kamo naman, oh.
Mga fans niya, ano, Dan, yung mga tiga Alimol yan.
Marami kayo nakikinig dyan sa Alimol?
Marami rin, oo.
Ah, okay, sige. Oo, buti nakahabol no isang araw, hindi ka nakahabol eh, no? O, di bale, talagang regular listener ka. Alam na alam mo yung sagot eh, ha? Okay, salamat, Nika, ha? Okay, at alam mo na, no? Okay, so, ano, pupunta mo ba to dito o ano? Ah, malapit lang ito.
Alimol eh. <laughs> Oh.
Dito lang sa Shaw Boulevard. Pero may trabaho kaya yata ng linggo, di ba?
Hindi.
Ah, paano na pa? Ah, papagayt ka. Ah, sige. Okay. Alam mo naman to, Shaw Boulevard lang to. Tabi ng Toyota Show. Ha? Okay. Salamat.
Next week.
Okay, nahulaan na po, no? Nahulaan ang ating Pugad Lawin. Okay, oh.
Ako yung mga electrical, ano, yung
Ay, ba yun? Mahirap, mahirap yung i-memorize yun eh. <laughs> Sa electrical. Okay. At magbabalik po tayo.
meron association yan. American Electrical.
Masugid nating taga-subaybay eh.